Ay, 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 Aray, aman.
Sabi pa na, oh.
Ala ka kan, itanumuan.
Luyan dilaw ba ako?
Niya.
Tama ki Jisa yun.
Nene?
Luyan dilaw, oo.
Luyan dulay, ang dilaw.
Dilaw.
Ube. Hindi nang ube ng kasal.
May dilaw dyan. Diyan doon, ugad man, oh, daming laman.
Palaka.
Ano, katong tatay mo nagagamat ko, ito, na mo. Pingan arog-arog ang kaano. Ano do yako ni? Kutot. Kuningo do sa patag-patag na to sa may kuno. Tingnan mo sa green itaw laman doon.
Nagabot, nagabot.
Pinutol na tuloy.
Natuluyan.
Ala ka kaan. Tumbong ko tatay.
Tangina ko masira.
Ay, masarap mo ah.
Na.
Ano yan dilaw?
Ano, hirin, dagdag pa? Tapos na.
Oh.
Si Lola kasi lumapit pa dyan.
Ay, napatong luyan dilaw.
Dami na. Maganda yung pangilot.
Layo-layo ka dyan, di.
Pagka mo na, sarap.
Sabi mo, hmm? Sabi.
Huwag kayo sinapa. Maganda yan. Hanapin mo.
Ay, nag Yung dalawa.
Oh, yan oh.
Luya.
Gamot yan eh, di ba?
Hindi pwede pa sa yan.
Gamot po yun.
Oh. Oh, yun. Ano mo sa yun? Pudoy na
Tauhan, tauhan, tauhan. Tauhan na ate.
Si Mika.
Daing galang, abing sana.
Ano na? Ano ka baga?
Oh, salwa! Salwa kang iyo, kurang
Gamot talaga yan.
Manoy, pasakatan naman, Manoy. Manoy.
Babakan mi nga ni ang tupit ang isang
Mayo na nga iba.
Naubos lamang yung bigas mo dyan. Nagdala ka palang bigas ka kaunti.
Ay, Makabag ang dalaga na ito.
Nagtapa!
Buti hindi sumama, hindi sumama si Liola.
Naiinis sa short.
Ang busy.
Ma, asa na po yung luyan dilaw?
Tapon niya.
Andiyan oh.
Gamot talaga ano eh.
Gamot ko yun eh. Sabi ko ibigay mo kay Gisa eh.
Okay.
Ibinigay ko niya ako ang dito.
Meron din hinagis dito isa. Ang sa banda.
Gamot pa naman.
Ang ganda ng pagtalon ni Rose.
Kana naman. Nakita mo? Nakuha mo?
Oo, oh, nasa na yun.
Akin na nga yan, be.
Siguradong alala yun.
Ito, Jo, mayroon to dito.
Ah, dito po.
Iniihi na lang.
<laughs>
Iwan na ang diba?
Oo.
Wala, saan kayo pupunta?
Papuls yan.
Para may
Saan kayo mapunta? Kairugan? Ay, naku, Mikal.
Hindi naman pala dito.
Kabatang to kasi.
Sabi kasi paiwan na lang eh.
Kamo, yung pagkain niya, iniwan na dapat. Partida yan, ha? Gala ka dyan.
Huwag na pala.
Dala pa ng cup noodles. Huh! <laughs> Ayusin mo, Eugene.
Ayan.
Ay, go, gago. Sumukin mo natin.
Ito. Sige, una ka.
Dito na yan? Dito na yan?
Ano ka pa? Diyan mo, diyan muna? Ay, doon daw wala muna, Ro.
Ay, yan na ba yung falls?
Di ba bawa tayo tubig?
Paano? Akit tayo dyan?
Oo.
Oh, nawala na yung falls.
Ano ihaharang natin dyan, Ro?
Mamaya.
Di ba aalis dyan ang ipon?
Ayun, pag...
Ayan na si Eugene.
Sige.
Ha?
Oh.
Yan, yan. Hawak ka sa akin din.
Sinabi na ba sa amin? Oh, ayan na si Eugene.
Yan, dito, dito. Huwag mo tatasin yan.
<laughs>
Yan, yan. Gig, gig.
Oh.
Sige, sarama kasi kayo ng sarama.
Ayan ang madulas tsinelas niyan. Oh.
<laughs>
Madulas tsinelas niyan.
Adventure kayo, ha?
Okay.
Nandito si Jack.
Ang
<laughs>
Ano kayo?
lalayo na.
Ay, mga Tarzan na baga to.
Buhatan ko din yan.
Ay, wait. Oh, yun oh. Yun mo, oh.
Puro kabuko dahil.
Ano lang, yung mababa lang. Ano, gusto?
Akyatin mo?
Wala ka nang itak eh. Paano ka makakakuha buko?
Kaya nga, binigay mo kay Papa itak eh.
Dapat bumili, hindi mo binigay kay papa mo. Kaso wala na siya.
Dalawa yun?
Ilan sa... Da,
Nakakatinda.
hindi namin nakita.
Ay, hindi na kami makaakyat doon eh. Hindi na naalam saan sila.
Ano nyo? Naka.
Nakailan ka ta?
Ha?
Ano yan? Hipon?
Hindi na mahipon dito.
O di.
Sa dami ng isda sa dagat,
Oh,
Baka
nakabingwit ako ng
nakawala.
tumalon.
hipon.
Ay.
Buhay.
Buhay to? Hindi nga. Manggaling to mga to.
Kung nagdala kaya sa...
Yung hibas lang, may tubig dito sa taas.
Wala nga, hindi na mahibasa.
Hindi ko man ba?
Walang balde.
Asan ba magkapatid na yun?
Grabe ah. Kala nyo sa dagat lang may sugpo? Meron din dito sa bundok. <laughs>
Mas malinis pa ata dito eh, no, ma?
Ano gaganyanin lang ma?
Oo.
Lalagyan ng kanal?
Kaysa sa ano, sa dagat. Mas malinis dito.
Bundok to eh.
Saan ba yung mga sug...
Ang lupit.
Ang galing ni Lolo.
Ano, na-ignorante kayong dalawa, no? <laughs> Galing ni Lola manghuli. Kala niya, ha?
Mga pa ka nga din di.
Try mo mga pa, be.
Takot.
Eh, takot to. <laughs>
Makakauwi pa ba tayo?
Ha?
Makakauwi pa tayo?
Hindi na kayo makakauwi. <laughs>
Ang galing nga niya mga gano'n.
Ano?
Um,
Yo!
<laughs>
Nakaso umano kay daddy ah.
Sige, may dukot ka, me.
Pekabo.
Me, dukot ka.
Palot ko.
Pekabo!
Huwag mong gulatin si Lola, magugulat.
Ay nga pala.
Dalawa magugulat niya, no?
Kamalikot mo.
May palot na yan.
Dandahan din naman siya magbuklat ng bato eh. Hindi tigbubuklat yan, tigdudukot yan.
Ah, mama mo.
Tigdudukot yan. Kasi pag binuklat mo yan, mawala na.
Ayan di, oh, parang sipit yan di, oh. Ano, parang sipit yan, oh.
Ikaw ka malikot.
Ay, madami.
Nagagalaw yung camera eh.
Wala.
Mick, no!
Mag Ay, ayan di, hipon.
Ah.
Ayan, oh, yan, yan.
Yan, hawakan mo.
Ayan. Ayan, oh. Ano mo, kapain mo kasi.
Liit.
Ang laki.
Ang laki yan!
Ang laki nga.
Saan nga?
Basta dumukot ka.
<laughs>
Ang laki na yan, oh.
Tignan mo lang. Sana pangit din naman dito, hindi gumagalaw eh.
Itukin mo na lang. Itukin mo na lang.
Hindi. Dapat.
Dapat pala kala ko hipon.
Nakakatakot naman yan lang.
Nakakatawa naman yan.
Si Darnell. Oh.
Andyan nga nakatira yung tilapia malaki eh.
Kung maliit lang na tilapia ako. Nilinis din to.
Hindi nga mahibas yan eh.
Alam nila yan.
Diyan na si Mama Jessa.
<laughs> Gulok.
Gulok!
<laughs>
Ano yung madami yung huli ah.
Yan, dala ng ahas.
Ano yan ah?
Gulok. Oh, meron doon oh.
Yung gulok na, gulok.
Lagayan, oh.
Kaya ka na lagay.
Oh, ngitak na sa sinanay. Bigat na nga nasa taas eh. Wala nang tubig.
Madami ka na huli ma?
Dito, marami pa ito.
Come.
Wag! Kami!
Uy, pera na tumawag sa
Dami.
Resort! Sana kung may daanan yun, oh.
Ay! Ay!
Hindi kaya yan, ma.
Sabi ko pa na kami malalaki dito. Ay, wala pa. Nakatakma na ako ng malaki.
<laughs> Alam ni Tita Winnie. Biro mo, oh, may ganagan. <laughs> Pag nag-viral to. <laughs>
Ilan na lang maglula. <laughs>
Kanya-kanya siyang adventure.
Kanina pa sana ito, Iga. Kung hindi ako naupo.
Ang hindi mo rin ito maiiga hanggat di na ano nga ano. Eh, ganyan oh, kita mo, wala na. Tigil na.
Ano nang pala?
Ang lakas-lakas mo, doon, banda ron.
Yan ang literal na shower.
Yeah, shower!
Oh!
Ano daw?
Lalim.
Ha? Nalin?
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Yan, yan, yan.
Ay, ano na si nanay? Alam niyo nang kuryente ako.
Ano yun?
Paano ko madadala yun?
Buksan mo, Kim. Ang galing ah.
Kung para talangka yung makagat ah. Pag nagkukuryente kasi, nadadala yung maliliit.
Wala na, gaya ng bagong dating ako dito. Oh, grabe.
Kalalaki pati no.
Dati nga nung ano pa ako dito.
Hello?
Hindi ko kahalata.
Hindi, hindi, hindi.
Biya, biyang ano, yung dulo ay ano, kurabo.
Si Eugene daw pag gano'n niyo, dakmain. <laughs>
Ito siya. Tuwang ka rito eh.
Sayang. Bigyan mo din.
Kuya, meron talaga kuya.
Meron nga.
Ito na sa may pako.
Bigyan mo si Eugene. Para makita.
Ay, iniwan lang yung palaka ng hayop ka.
Ay, ano yun?
Bakit?
Talaka.
Oo.
Wala ka?
Kunti na lang, oh.
Ingagi ma! Ma, ma, ma!
Ayan na, ayan na.
Eh, sabi kasing ganyanin eh. Kaya nga nakaganyan talaga.
Kabakab.
Nakakita.
Nakakita talaga.
May palaka.
Naku, takot yan si Eugene sa balaka. Masarap yan kuya pag piniprito.
Ay, kinakain din yan?
Opo. Lahat ng makikita mo kinakain.
Ano, ano Jen? Dito ka na,
Yung kaya damit to, basa na.
Kanino yung damit yan?
Tum-tum.
Kay Tamtam.
Ha?
Tam.
Kay Tamtam.
Kasi marami dito.
Yan.
Sabi ko kay Chami, ako kami dito may kaingay na eh.
Dami ko ng kuha.
Ano?
Ano yan?
Hipon.
Diba, inuhuli lang ako.
Ay, pakita.
Walang biruan.
Pag kami natutukan sa ano.
Ayan! Ay, ang laki!
Ay, oo nga! Hindi pa ako pagkasili yan. Tapos ko kalimpawali. Ayan, ayan, ayan. Ayan,
Ay, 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 ay.
ay, talapang! Ay, talapang.
Palaka?
Magkano wala yung ano?
Nakuha mo na kuya?
Hmm.
Di pa.
Kilabutan.
Kaya dito na. Tulong ka na pa.
Dalawa na kayo dyan eh.
Eh, hindi nga makuha eh.
Wala na, nahuli ko na.
Iyon, meron eh.
Ano?
Hindi pala kayo. Ano pala kaya?
Mamaya, ibang pala nga madakma dyan. <laughs> Hindi na palakayan.
Baka ibang butas naman.
Baka may ginto.
Wala mang gulbar.
Ano mo?
Ano?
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 Ano na?
Ilas ito? Ay, saan?
Baba na daw.
Ano ba na?
Apa.
Ha? Alis na rin.
Sige, ataw Eugene.
Nananakit ang katawan niya. Hindi makakapag-drive yan bukas.
Hindi tayo makakauwi nito bukas ah. Pagod kagabi nga, humihilik na yan eh. Kaliligo siguro sa dagat. Ano yan?
Nakatumbong na kay ate.
Sabi.
Huli-huli yan to. Sayang.
Ito, ito din.
Ayun. <laughs> Mapugpo ng kawali. No, oo.
Dalat lang yan.
Main damit ko dyan, ma.
Pagwari ka.
Basa-basa na baka damit mo.
Na, inay, pagwari ka mahon.
Ah, ah, ah.
Asan yung ano?
Sumba, tamaho to.
Yung
Ah.
Maho.
t-shirt. Ay, tama.
Ano ba yan? Ano ba yan? Dalawa yan. Dalawa yan.
Dalawa na rin. Ay, basaan na tayo. Gagawin pa ka ng lakas sa kadang takara.
Sabi mo tulog.
Paa! Paa. Paa! Ayos ka dyan.
Kunwari ka tulog.
Ay! Basa na ito. Ay, basa na.
Ang dudumi na ng mga puwet.
Ay, ka.
Raro. Ano yan? Ay, kasi hindi andyan.
Eh, ba kaya?
Kailangan maubusan ko.
Doon nga ni mayroon ano.
Oo. Doon kayo sa kabila, be. Doon.
Doon ka sa Wilamik.
Doon kayo sa kabila.
Oy, kulit!
Be, doon ka.
Dito, dito.
Si Eugene, sumunod.
Ha?
Nainggit ata.
Kamote yata to.
Kanya ka magbibit.
<laughs> Hindi ba?
Kamot.
Jen! Lugi ka, Jen! Iyan ang kinuha mo kay Lola mo. Dapat yung hinog din.
Fernando ko.
<laughs>
Tanim ni Rose, ni Nero yan.
Ayun nga, dahil na ko yung saging din. Ah. Saba.
Ano mga to, Gisa?
Ha?
Ka naman!
Ah! Ay, tara na! <laughs> Ayan na!
Baga,
Ay, bilat mo!
lawas ba sabi ko, hinabon niyo so, kada jingkod man.
Ay!
Ma, madulas pa natin ah.
Talaga ka dyan. Ang takaw!
Lagot ka! Naniba ka ng saging!
Hindi atin.
Saan mo yan kinuha?
Saan, saan mo kinuha yan?
Nalilo mo.
Ay! <laughs>
Saan mo kinuha yan?
Saan banda? Saan taas?
Saan taas?
Wala ka!
Hindi yan, hindi yan kay nanay!
Hindi atin yan!
Diyan na eh.
Nandiyan na. <laughs> Yung isa naman, nandiyan na eh.
Doon na eh, oh.
Iuulat kita. Eugene.
Tanim daw ni Lola to, sabi niya eh.
Ha?
Tanim daw ni Lola.
Diyan sana, sa baba. Yan.
Bitawan mo na kasi yung gabi muna.
Bitawan mo na sana doon, oh.
Kanya paano? Gabi pala to, kala kamuting kahoy.
Saging. Oh, Kimi!
Yan, matamis yan. Kain mo yan.
Oh, Kimi! Ay, ako, Kimi! Pag ako.
May malalim pa doon isa.
Oo.
Oh, data na kumaabot.
Hindi, dahil tumaabot.
Oy, kaya yon. Anong oras na?
Galing na ayos yung tubig ah.
Liwanag pa. Alas dos na.
Wala na tubig to.
Ay, alas dos pas naman pala.
Maulit yung dito.
Wala na ang bitis namin. Kim, pas, pas, pas.
Yun na, yun na, yun na, yun na, yun na, yun na, yun na.
Huli mo na
Matan, malaban eh.
Wala pa.
Oo,
Oh!
Damay silang dalawa dyan.
Ang galing niya ah.
ay, po.
Nawala na.
Ang liliit.
Nawala.
Nawala.
Wala na eh.
Andyan yung
Buntis yan, wag yan.
Yun yun.
Buntis yun. <laughs>
Ay, no. Ah, malaking buhay. Ay, malaking buhay.
Ito? Liit eh. Yung kalooban ng itak.
Mhm.
Maliliit eh.
Ah, tusok na wala.
Ayun o, may naahon. Ano yun?
Ah, tutusokin ako at.
Asa na?
Wow!
Sa may kahoy,
Maranag na niya si Tito Weng.
Go!
Wish!
Bakit?
Karay!
Nagbubuhata na.
Bakit na rin sana eh?
May kahoy.
Pa, yung kahoy daw.
Ano
Ano yan? Pako, yung pako ko binigay kay Eugene. Ay, kay
Tuna, tilapia.
Ah,
Tuna!
Kalusi.
Pasakat pas taas, kuya.
Ano yun?
Ito. Tipo na, nag-arak yata.
Ayun, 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 ay, weng, ayun, ang laki.
Itlog
Maurag yan.
Ayun, nandun na.
Kuya, ako muna sa taas!
Pang-kulkob. Ay, pang-kulkob.
Paano mo?
Budeng, order na sa taas.
Nag-arak yata, no? Dalan mo.
Kahoy, kahoy, kahoy.
Bilisan mo.
Tuna, nag-apang na kita! Tuna! Naiko na nabukag!
Wala na.
Kuak mong kahoy. Anong tip?
Nalaki. Ano yan?
Galing ah.
Kahoy, kahoy.
Ay, ito na kayo, takapan. Kabilis ng isa.
Oo nga eh. Makyat eh. Hindi ko naman madakma. Nandito ako.
May mga itlog na oh. Bata pa lang.
Siyempre, maaga silang nag-asawa. Ganyan talaga.
Okay oh. Ito lugan doon ba no?
We, oh, ito daw, we.
Ito, meron ako dito.
Maiksi lang yan. Ito, oh, mahaba.
Hindi naman maano eh.
Ito na, Weng. Ito, oh, mahaba.
<laughs> Galing ni Wing talaga. Mula noon hanggang ngayon, ikaw pa rin yan. <laughs> Maurag sa ulihan.
Natusok. Eh, ang ipon mo ang makagat dyan.
Palalakihin ko.
Natusok ka na.
Palakayin.
Ay! Huwag kasi tam.
Tingnan mo nga dyan, Cha, Del. Silipin mo dyan, baka may naggagapangan din na hipon.
Napaka, ano, andun.
Lampas na si Wing.
Talos
Ay, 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 yung ulo, yung ulo, yung ulo, yung ulo.
Yung ulo.
Ay, video.
Asan? Asan?
Kaya pala palos yan. Hirap pala yan.
Madulas.
Madulas.
Paglilinis siya kuya, kailangan ng abo.
Yeah, babalikin siya.
Palos nga.
Ipitin ko dito.
Isa lang ba to? Dalawa?
Isa lang.
Dalawa yata eh.
Isa lang. Bumabalik lang dyan.
Hanapin ko ulo. Nasaan yung ulo, kuya?
Ulo.
Ulo, hanapin ko yung ulo.
Ganun nagpapaaraki.
Yung ulo.
Ulo nga.
Yung ulo, yung ulo. Yung aki, maluwas na, maluwas. Maluwas ni aki.
Anak mo dyan, oh, may mga hipon dyan.
Nakakatakot kapag malaki.
Dyan, oh, pay ba ba? Na, hipon na.
Lalagyan, lalagyan.
Huwag mo papatawanin.
Lalagyan, lalagyan.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Galing! Ah, huli ka.
Talos yan. Baka makawala.
Oh, tumalon yung isa.
Hipon.
Hipon.
Ay, no, kapalit namang mas malaki.
Eh, huwag mo inang amo.
Uy, may.
Wala na?
Ako lang pala makatagain mo pa.
Ginagawa niya dyan.
Dadali pa akong habang.